Ayan, kung mapapansin nyo, dinudumog ngayon si Idol Diwata na napakaraming gusto magpa-picture. Ayan o, dinudumog siya ngayon ng kanyang mga fans. Maraming gusto magpa-picture. Ayan o. Ayan. Hello, padaan. Oh, di ba dinudumog ngayon si Idol Diwata? Sa dami ba naman ng customers na ito ngayon dito, maraming gusto magpa-picture sa kanya, kumuha ng video, mag-interview ng mga vloggers. Ay ganito siya ngayon kasikat na uli na sobrang pinagkakaguluhan ngayon dito sa Diwata Pares Overload, no? Na dahil sa kanyang bagong menu. Oh, di ba? <laughs> So ganito dito kasaya, maliban sa mabubusog ka na, magiging masaya ka pa. Mawawala ang stress mo pag isa kang customer na malungkot o maraming mga pinagdadaanan ng problema. Pumunta ka lang dito sa Diwata Pares Overload dahil matatawa ka sa mga kaganapan dito maliban sa pagkain na kakainin mo na masarap. O hindi ba? Katulad nito, ubos na. Ayan, wala na. Ayan, yung grupo nila ay kumakain. Nandito ako sa... Ayan, pumasok na si Idol Diwata sa kanyang kitchen, no? So, abangan natin mamaya ang iba pang kaganapan dito <laughs> dahil hindi pa ako uuwi hanggat may kumakain, hanggat may maiba-vlog ako ay mamaya na ako uuwi. Ayan, sa dami ba naman ang kumakain, oh. Ayan. Ang gulo-gulo! Ayan, oh, may mga grupo doon na masasaya at busog na busog sa kanilang kinakain. Ay, ito na si Idol! Lumabas na. Pawis na pawis. O, ayan na. Bawat sulok, bawat eksena ay may nagpapapicture. Ayan, oo. Maraming gusto magpa-picture. Oh, di ba? Oh. Ayan na. Oh, ang dami nag-aabang, ang dami nag-aabang para makapagpa-picture, no? Kahit busy. Oh, ayan, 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 ayan. Oh, sabi ko sa'yo. Oh, di ang dami nagpapa-picture. Oh, ayan, oh. Oh, di ba? Oh, ayan. Pagod na pagod ang Idol Diwata, no? Busy busy. Ayan, oh, nag-iikot-ikot. Ang dami ng kumakain ngayon sa Diwata Pares Overload.
Oo, Sunday pa.
Oo. Ayun na naman siya sa grupong yan, oh. So, kung mapapansin nyo mga kasosi, no, marami ang kumakain.
Ano ba palagay siya dyan?
Doon sa may bandang counter, no, mahaba pa rin ang pila. Update po tayo ngayon ay September 15, 2024. Hindi po ito lumang video sa mga nagsasabing luma. Ito po ay bagong video ngayon. Ito po ay bagong update ngayon dito sa Diwata Pares Overload, no? So, hindi ito lumang video, bago ito. Oh. Ito ang sitwasyon ngayon dito, no? Maraming kumakain. Mahaba ang pila sa counter. At ito may mga kumakain dito. Ayan, oh. Ah. Kunan ko lang ito lang. Sarap.
So kung mapapansin niyo sa Idol Diwata ay naroon sa sulok, no? Kausap yung ibang mga guest, mga customers dito na kumakain, na umorder ng crispy ulo king. Ayan, oh, kung mapapansin niyo, nasa sulok siya, napakarami ng tawag dito, customers. Yung grupo na yun na, shoutout nga pala sa Venom Society Company, no? So ayan, yung grupo na yun na kinaroroonan ni Idol Diwata. Ayan. Maraming gusto magpa-picture sa kanya. Siyempre, ganun ang Diwata, ganun kasikat si Idol Diwata. Bawat sulok, bawat eksena, ay may mga nagpapapicture sa kanya. Hindi ba? Kapagod. Ayan. Ayan, oh. Bawat sandali ay mayroong gustong maka-experience na makakuha man lang ng picture kasama ang kanilang idol na si Diwata. Oh, hindi ba? Ito ngayon ang sitwasyon dito, mga kasosi. Mamaya-maya, mayroon pa akong iba vlog na ibang eksena. Abangan nyo yan.